Basahin natin ang komento ni Norman Calunod. Hoy Alden, iiwan mo si Kathryn dahil lang kay Maine. Anong ibig sabihin nito, Alden? Hindi mo pa anak, binuntis mo na si Maine. Anong klase ka? Wala ka talagang prinsipyo. Pababayaan mo nang may pamilya yan. Yun pala, bayaan mo siya. Paano na lang si Kat? Nagkakamali ka dyan, Norman Calunod. Hindi iiwan ni Alden Richards si Kathryn Bernardo dahil wala naman silang relasyon nito. Kaya dapat ay mag-ingat ang mga nagsasalita ng patungkol kay Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil kahit kailanman ay hindi ito nagkaroon ng relasyon. Bukod pa dito, walang iniwan at walang nang iwan. Matagal nang sinasabi ni Alden yan sa madla, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ng mga bashers. Kaya dapat ay mag-ingat tayo sa pagsasalita dahil ang buong AlDub Nation ay kahit anong gawin na paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi ito magbabago ng paningin dahil ang alam ng buong AlDub Nation ay katotohanan lamang. At para sa mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, antayin nyo lang dahil malapit na nila itong ibunyag sa publiko. Gaya nga ng nangyayari ngayon, sunod-sunod na ang pangbabatikos kay Alden Richards dahil sa pagkarami-raming babae ang nirereto dito. Unang-una dito ay si Kathryn Bernardo at nasundan ito ni Sanya Lopez at ngayon naman ay si Julie Anne San Jose. Kung talagang nag-iisip ka na isang AlDub Nation ay malalaman mo na talagang sinisira lang ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na ngayon si Alden na napakaraming proyekto. Dapat nga ay maglaylo na muna si Alden Richards katulad ni Maine Mendoza dahil hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila.